naman. Okay. Oh, si wala pa. Mag-hi ka muna. Hi, guys. Hi ka muna. Hi, guys. Apple. Hi muna. Apple. Teka. Hi, Lee. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Si Ailey naman po. Oh, dito na, Ailey. ah oh, Ailey, ano to? Apple. Ano to? Apple. Apple. Ito. Apple. Ito, ito, ito. Ball. Oh, very good. Eto. Ito. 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 Galing. Ito. Ito. Ito naman to. Ito. Ano to? Elephant. Huh? Elephant. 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 Ah, ito naman. Ano to? Elephant. Ito. Ano to? Fish. Very good. Ito. Uh -huh. Hindi yan bag. Mukha daw kasing bago. Oh. Gift. Fish. Gift. Gift. Ito, ano to? Of uh, ah, ito, ano to? Ice cream. Ulat, ano to? <laughs> Ice cream. Ice <laughs> cream. Ah, ito, ano to, Hailey? Wait lang. Ito, ano to? Hailey, ano to? Ito, ano to? Juice. Juice. Ito. Key. Hailey, no. Okay. Uh, ito, ano to? Lion. Lion. Ito. Nest. Ito. Monkey. Ito. O, a Oo-a-a. Monkey. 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 Ito, ano to? Orange. Orange. Ito. Pear. Ha? Pears. Pears. Ito. Quilt. Quilt. Yes. Ito. Flowers. Flowers. Rose. <laughs> Rose. Rose. Ito, ito, ano to? Ay, ano to? Ano yan? Ano Sang. Very good. <laughs> ito ano ta? Tiger. Tiger. Man. Ito ano ta? Umbrella. Ito. Vegetables. <laughs> no. ito. Ito, ano ta? Why ito. ito oh. Watch. Flash. Watch. Ito. Food. phone. Silo phone. Silo phone. Ito, ay, hindi. Ito, oh, dali, oh. Ito, ito. Oh, dali, walang oh, tayo. Uh, Silo phone. Si mama muna. Ito muna, oh. Ate, ano to, ate? Ayun, oh. Yatch. Yatch. Zebra. Si Zebra. Si oh, bye-bye na kayo. Bye-bye. Bye. Oh, bye-bye ka dito kay guys. Bye-bye ka. Bye. Oh my god. Bye. Guys.